Mapanghamong pelikula, itinakda bilang isang serye pero sinubukan gawing entry sa Metro Manila Film Festival. At sabi nga ng MMFF Screening Committee, aba, why not? Iikot sa ilang karakter na may markadong papel ang The Kingdom. Vic Sotto bilang Lakan Makisig, ang pinuno ng Kingdom of Kalayaan. Nawala ng giya sa pamumuno nang mamatay ang asawang si Lakambini Hiraya. Ngayon, pinipilit niyang ibalik ang dating ningning ng kanyang pamumuno sa kaharian. Piolo Pascual o Sulo, magsasaka, kapos sa pinag-aralan dahil salat sa kahirapan, malinis, walang tato na simbolo ng estado sa buhay ng mga tao noon. Sa kabila ng mga nararanasang diskriminasyon, nananatili siyang isang matinong mamamayan. Sid Lucero as Magat Bagwis, panganay sa mga anak ni Lakan Makisig. Kulang ang tiwala ni Lakan upang siya ay manungkulan bilang tagapagmana niya sa kapangyarihan. Inaambisyon ni Magat na siya ang maluklok bilang kapalit ni Lakan sa trono. Christine Reyes bilang Dayang Matinyas, gitna sa tatlong anak ni Lakan Makisig. Matalino, nahasa na maging tagapamahala ng kingdom. Pero umibig sa anak ng kalabang angkan at nagkaroon sila ng anak. Mula noon, tumamlay na ang pakitungo sa kanya ni Lakan. Sue Ramirez bilang Dayang Luwalhati, bunso sa anak ni Lakan, nakatakdang makasal sa prinsipe ng Thailand. Sa araw ng kasal, dinukot siya. Dito umiksena si Sulo bilang tagapagligtas. Sa pakikisama niya kay Sulo, nabatid ni Luwalhati ang mga kapalpakan sa pamamalakad ng kanyang ama. Sa pelikulang ito, walang Enteng Kabisote, isang kaharian ng tema tulad ng kay Enteng, pero wala itong komedya. Seryoso dito si Bossing. <laughs> Uwe, di nga.
This is my first time to do a serious movie from start to finish. Walang comedy, walang patawa.
It's a family drama that nobody has ever seen before. Kaya galing na galing ako dun sa concept kasi parang, wow, oo nga no, ang daming sumakop sa bansa natin pero wala man lang nakaisip. Ano kayang itsura ng Pilipinas kung hindi nangyari ang lahat?
Paano nga kung hindi tayo nasakop ng kahit sino? Eto sana tayo dapat may sarili tayong culture na walang influence ng iba.
The story itself is solid. Pag gumagawa tayo ng pelikula, we wanna be able to feel yung eagerness mo to know about the film. And I can safely say, that with The Kingdom, uuwi ka na mag-iisip na ano ba talagang pwedeng nangyari sa buhay natin mga Pilipino if given a chance. Ito yun, dinidepict nyo yun, the what if, if we were not conquered.
So yun na nga, nahaharap sa problema si Lakan Makisig dahil di nga siya sure kung sino sa kanyang tatlong anak ang magmamana ng kanyang posisyon. Si Magat mainitin ang ulo, si Matimyas naman bad shot na kay Lakan, at si Dayang Luwalhati, ayun na nga, nakidnap. Ang daming na-involved na mga tao behind the production ng The Kingdom. Mga taong hindi pipitsugin na nagbigay ng kanilang mga makabuluhang inputs para maitayo ang isang pelikulang ngayon lamang nangyari sa kasaysayan. We, di nga!
Yung konsepto ng Kingdom, nag-umpisa siya around mga 4 years ago. Actually, it was going to be a series muna. Tapos for whatever reason, hindi namin siya naihanda in time. So medyo dinelay muna namin and we were planning to do it again in the future.
We wanted to present an alternative Philippines. We were also very conscious of the world-building aspect of this concept. We worked with a couple of professors who are experts in history and anthropology of the Philippines.
Kung naging monarchy tayo, eto yun. Is it good? Or maybe bad? Makikita nila sa pelikula.
When I read the script and I discussed it with my creative team, some of them said, let's not do it because it's not an easy film to make. We can mess up big time, but if we do it really well, what a gift, right? What a gift to the Filipino movie fan.
Sana may ma-rekindle sa kanila na sense of patriotism. You remember how beautiful our language is, how beautiful our music is, how beautiful our art is, all the way to how we used to speak to each other. Yung mga detalye na yon are all parts of culture. So sana, pag napanood ng mga tao, para matandaan nila, ay galing, galing talaga ng kultura ng Pilipino.